Kilala si Kris Aquino na anak ng mga bigating politiko at mga mayayamang tao. Mas lalo siyang nakilala dahil sa binansagang Queen of All Media na reyna ng talk show dito sa Pilipinas. Sa dami ng kanyang proyekto noon sa showbiz at kaliwat kanang mga endorsement, hindi na nakakagulat na naglalaman ng milyon-milyon ang kanyang bank account. Pero ngayong nahaharap siya sa matinding pagsubok, ang pagtama ng siyam na klase ng autoimmune disease, patuloy pa rin ang kanyang gamutan sa Amerika. Sa kabila ng milyones o bilyones na salapi nito, sapat ba ang naipon niya sa showbiz para tustusan ang kanyang pangangailangang pangkalusugan? Sabi pa nga ng ilan, kung walang pera si Kris, abay siguradong matagal na itong nakabaon sa hukay. Pero dahil sa kanyang kayamanan, eto at buhay na buhay pa rin ang reyna ng talk show. Samahan ninyo ako sa videong ito hanggang sa huli at alamin natin kung gaano ba kayaman itong ating Queen of All Media na si Kris Aquino. Pero kung bago pa kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na. Si Kris Aquino ay kilala bilang isa sa pinakamayamang celebrity sa Pilipinas. Base sa kanyang career, investment at pinanggalingang pamilya, masasabi natin siya ay may malaking yaman. Pero ang tanong, bakit nga ba siya mayaman? Mayroon tayong apat na listahan dito sa kanyang source of income. Una, showbiz career. Kris has been in the entertainment industry since the nineteen nineties. Isa siya sa highest paid T V host noon at nakagawa na rin siya ng mga blockbuster movies tulad ng Feng Shui at Sukob. Pangalawa, endorsement. Tinagurian siyang Queen of All Media at isa rin sa pinakademand na endorser. Halos lahat ng produkto mula shampoo hanggang sa instant noodles ay na-endorse niya na. Sinasabing milyon-milyon ang kanyang kinikita rito. Pangatlo, negosyo at investments. May mga negosyo rin si Kris noon tulad ng fast food franchises at investments sa real estate. Isa siyang matalinong businesswoman pagdating sa paghandle ng pera. Pang-apat, political family. Bilang anak ni dating Pangulong Cory Aquino at kapatid ni dating Pangulong Noynoy Aquino, may minana rin siyang yaman mula sa kanyang pamilya. Bagamat walang official figure, ang mga reports at estimates mula sa iba't ibang sources ay nagsasabing ang kanyang net worth ay maaaring nasa one hundred million hanggang three hundred million pesos o higit pa. Isa sa kanilang ari-arian ng pamilya ay ang Hacienda Luisita, isang six thousand four hundred fifty-three hectares na lupain sa Tarlac. Ito ay orihinal na pag-aari ng pamilyang Cojuangco kung saan kabilang si Cory Aquino. Noong naging pangulo si Cory, ipinasa niya ang kanyang bahagi sa kanyang mga anak at sa ilang non-profit organizations. Ayon sa mga ulat, hindi kasama si Kris Aquino sa mga tagapagmana ng kanyang ina, ang dating Pangulong Corazon Cory Aquino. Sa isang panayam noong twenty eighteen, ibinahagi ni Kris na hindi siya bahagi ng mana mula sa kanyang ina, pero may ilang parte ng negosyo ni Cory na bahagi pa rin si Kris Aquino. Samantalang si dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino the third, ang kapatid ni Kris, ay nagmana naman ng ilang ari-arian mula sa kanilang pamilya. Sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N noong twenty ten, iniulat niya ang pagmamayari ng mga ari-arian sa Quezon City, Antipolo at San Juan, pati na rin ang mamahaling sasakyan na may halagang nine million pesos. Bagamat si Kris Aquino ay kilala bilang isang mayamang personalidad sa Pilipinas, lumalabas na ang kanyang kasalukuyang yaman ay maaaring hindi sapat upang tustusan ang patuloy na gastusin para sa kanyang gamutan sa U S. Noong two thousand twenty-four, ibinahagi ni Kris na ang kanyang anak na si Bimby ay babalik sa Pilipinas upang magtrabaho umano para makatulong sa pambayad sa kanyang lumalaking medical bills. Ipinakita nito na sa kabila ng kanyang naipong yaman mula sa kanyang karera, ang mataas na halaga ng medical na paggamot sa U S ay nagdudulot ng malaking hamon sa kanyang pananalapi. Ayon pa sa ilang ulat, ang mga gastos ni Kris Aquino para sa kanyang medical na paggamot sa U S ay maaaring umabot sa malaking halaga. Sa isang artikulo mula sa Newsfeed noong Marso dos mil twenty-five, nagsasaad na ang kanyang mga gastusin sa U C L A Medical Center ay maaaring umabot ng humigit kumulang one point five million pesos kada araw. Hindi pa kasama ang iba pang gastusin tulad ng tirahan, pagkain at sweldo ng kanyang mga tauhan. Samantala, ayon sa pahayag ng kolumnistang si Cristy Fermin noong June twenty twenty-two, ang kabuuang gastos sa loob ng dalawang taon ng paggamot ay maaaring umabot ng bilyon. Kung may reaksyon kayo dito sa ating channel, maaari kayo mag-comment sa baba. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel, The Showbizcaster. Maraming salamat po.